Halos tatlong libong residente sa Albay ang kailangang hanapan ng bagong tirahan para hindi na bumalik sa permanent danger zone ng Bulkang Mayon. Pero ang mga residente hati ang opinyon tungkol dito. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Tanyag ang Bulkang Mayon sa kanyang perpektong hugis, pero mula rito sa Barangay Miisi, Daraga, Albay, tanaw ang tapya sa tuktok nito. Dito raw sa lugar na ito ng bulkan, rumaragasa ang lahar tuwing may pagsabog. Pasok ang barangay sa loob ng six kilometer permanent danger zone. Isinama kami ng Army sa pagpapatrolya. Sa evacuation center, tila hindi pa alam ng ilang residente ang balitang hindi na sila muling pababalikin ng pamahalaan ng Albay sa kanilang mga bahay.
Kahit hindi makabalik, siyempre, kung mayroon malilipatan na yung siguradong hindi na kami makakaalis, okay lang.
Di man gayud pwede. Tas paano man sa mga paghanap buhay mi?
Mas maigi na yung iayanap kami ng bagong titirahan para mag-eruption ulit. Wala na kaming problema.
Ayon kay Albay Governor Joey Salceda, halos tatlong libong residente ang kailangan nilang hanapan ng bagong mga tirahan. Pero saan nga ba sila ililipat? Ang bayan pa lang daw ng Camalig ang handa para sa relocation. Noong dekada nobenta, sa Camalig itinayo ang F V R Village, isa sa mga unang permanent relocation site ng Albay. Sa aming pag-iikot, bagong relocation site ito noong two thousand nine dito sa Barangay Tagaytay, Camalig. Pero maraming bahay ang walang tao dahil bumabalik daw sila doon sa kanilang mga dating tirahan para magsaka. Pero habang wala pang tiyak na paglilipatan, ang karamihan sa kanila sa mga paaralan muna naninirahan. Dito sa Camalig North Elementary School, mahigit pitong daang evacuees ang may edad limang taong gulang pababa. Hindi pa nga sila pumapasok sa kinder, kabisado na nila ang apat na sulok ng mga silid-aralan. Hirap na nga ang mga magulang sagutin kung bakit hindi pa sila umuwi.
And we have found out some malnourished children. So, yun yung gagawa ng therapeutic feeding.
Malapit na rin daw masaid ang calamity fund ng ilang mga bayan katulad ng Santo Domingo.
Eh, wala na po talagang pondo ang mga munisipyo. Talagang uh, for the past uh, um, almost a month na tayo, kung konti na lang, wala na talaga. Ang
Sa linggo, darating na raw ang five hundred thousand food packs na ipinangako ng D I L G. Pero kung sapat na ang supply na ito, wala pa rin makakapagsabi, lalo't hindi pa rin matiyak kung kailan puputok ang Bulkang Mayon. Bam Alegre, G M A News.